Hi sup mga kalakbay, for this video, nagpapasalamat ulit ako ngayong blessing na dumating sa ating ngayong araw kasi ito, ang Overdose Motor Product kung saan magagamit natin sa bawat paglalakbay. Kung support sa ating helmet na para hindi siya umamoy, then hindi siya pagpawisan mga kalakbay. Gumagawa din sila ng mga pants, then meron silang mga bag, then mga GB box, then marami silang stock na pwede ninyong gamitin sa pagmamotor, light mga motor gear na kailangan ninyo sa bawat paglalakbay. Ito muna yung ating re-review. Overdose Motor Product kung saan, ayan, sige, buksan na natin to. Na siya mga kalakbay. Meron silang free sticker mga kalakbay. Overdose Motor Product na ilalagay natin sa ating motor. Meron siyang logo talaga mga kalakbay. Yung magko-cover do sa ating bagong helmet na Evo Philippines, ang shoutout ulit. Hi sa mga kalakbay, hindi natin to mapapatunayan kung quality kung hindi natin susubukan mga kalakbay. Kaya ito, susukatin natin itong parang tube mask nila. Oh. Sa tela pa lamang mga kalakbay ay super kapal. Then is, ano siya, stretchable. Silip ko lang yung Air 1 na aking Evo. Yan, dumating na rin kanina. Mga gamit natin sa ating paglalakbay, ang Evo helmet AR01. Ayan, mga kulay, ano siya, kulay white. Swerte tayo kaya pinadalan tayo nito kasi uuwi tayo ng Bulacan o maglalakbay tayo ng Bulacan. Ito lang yan, basic naman to, basic lang ang pagsuot niyan. Mga kalakbay, oh. Safe na safe. Uy, swak. Solid. Ayan. Thank you, thank you. Overdose Motor Product. Solid. Ang kapal ng tela din. Maganda siya sa ano, sa pakiramdam. Ano siya kasi makapal yung tela. Ayan, ganda-ganda. Thank you, thank you. Ay, sa mga kalakbay. Bago matapos tong video na to, nagpapasalamat ako sa lahat. Then, ito, yung pangarap natin, konting-konti na natin naaabot. Then, kahit kulang tayo sa gamit at kahit kulang tayo sa ating allowance para sa ating paglalakbay. Pero, hindi yun dahilan para sumuko sa pangarap. Sabi ko nga, pag may pangarap ka, samahan mo ng gawa. Yun ang aking sabi sa sarili ko. Hindi ka gagawa ngayong araw o bukas o sa isang buwan, hindi mangyayari yung pangarap mo. Bakit? Kasi wala kang ginagawa sa pangarap mo. Kundi, ayun, ako, almost, konting throwback lang, almost 3 years na ako nagbablog, pero ayun, ang goal ko lang talaga ay maging masaya sa bawat paglalakbay ko. Then, nagpapasalamat ako kasi nagtitiwala yung mga ganitong branded product na sana mabisit niyo yung kanilang page. Ito yung page nila kung sakaling gusto niyo mabisit. Meron pala silang for color black and gray mga kalakbay. Wala, naubusan na tayo ng stock kasi ng Black kasi sobrang quality ng pagkakatela niya. Kaya ayun, okay naman sa akin gray kasi syempre blessing na to eh. Kaya ayun mga kalakbay, bago tong matapos ang vlog na to, nagpapasalamat ako sa inyong suporta. Road to 35K followers tayo and thank you, thank you. Sana ngayong taon ay malakbay na natin yung buong Pilipinas. Hindi man sa ngayon pero unti-unti nagagawa natin kasi naikot natin ang buong Laguna. Di-discover natin kung saan napapakita natin sa inyo mga kalakbay. Din ito mga kalakbay, thank you, thank you ulit. And God bless to all. And sana wag po kayo magsawang suportahan ako hanggang dulo. Thank you. And shout out sa 34,000 followers. Buhay and ingat sa inyong paglalakbay mga kalakbay. Pag may pangarap, samahan mo ng gawa. Psst. Psst.